Paano kapag mali ang spelling ng pangalan mo sa titulo? Ipagpalagay na lang po natin ang pangalan mo ay John. Ang tamang spelling ay John. Pero ang nailagay sa titulo ay Jhon. Kailangan mong gawin ang apat na steps na ito. Number 1, pumunta sa Registry of Deeds kung saan located yung property. Halimbawa, yung property ng titulo mo ay nasa Baguio City. So sa RD ng Baguio City ka dapat pumunta. Step number 2, isubmit ang mga sumusunod na requirements. Number 1, request letter for correction. Number 2, photocopy of title. Number 3, birth certificate o pwede rin government ID kung saan nakalagay yung tamang pangalan mo. And number 4, affidavit of discrepancy. Ito po ay papagawa natin sa mga abogado. Pangatlong step, magbayad ng administrative fee. Ito po ay minimal lamang, hindi naman ganun kamahalan. At number 4, hintayin nyo na po na lumabas yung bagong titulo na may tamang spelling ng pangalan po ninyo. Guys, applicable po ito kapag clerical error lang ang mayroon sa titulo ninyo. Ibig sabihin, simpleng pagkakamali lamang sa spelling or sa lettering. Tinatawag nilang typographical error. Pero paano naman guys kung buong pangalan mo ang nagkamali? Na para bang hindi na ikaw yung taong tinutukoy dun sa titulo? Ano naman ang gagawin? Yan po ay di-discuss natin sa susunod nating video, kaya huwag niyo pong kalimutan mag-follow. Kung may mga katanungan kayo or may mga problema kayo pagdating sa mga real estate properties ninyo, bahay, lupa, o kahit anong real estate property pa yan, pwede po kami makatulong sa inyo. Mag-message po kayo sa Facebook page na ito. And mula po doon, pwede po natin pag-usapan yung mga problema po ninyo. Ganun na rin kapag meron kayong gustong ipabenta o gustong bilhin na property dito sa Pilipinas, i-message nyo po kami sa page na ito. Guys, this is Roman Anyoso, the President and CEO of REALS Corporation. Bye-bye!